Ang Magsaysay Sinkhole ng Zamboanga del Norte, misteryo, sakuna, at mga alamat. Alam mo ba na may isang sinkhole sa Zamboanga del Norte na patuloy na lumalaki at lumulubog taon-taon? Ang lugar na ito ay nasa Barangay Magsaysay, Sibutad, kung saan may lupaing unti-unting naglalaho. Pero ang mas nakakakilabot, may mga ulirat ng kakaibang tunog mula sa ilalim ng lupa. Ano kaya ang nasa ilalim nito? Nasaan ang sinkhole? Matatagpuan ito sa Barangay Magsaysay, Sibutad, Zamboanga del Norte. Isa itong aktibong karst sinkhole, isang geological formation na nabubuo dahil sa pagkabutas ng limestone underground. Gaano kalaki at kalalim? Ayon sa mga ulat mula sa D E N R at PHIVOLCS, patuloy itong lumalaki lalo na tuwing tag-ulan. Umaabot ito sa higit dalawampung metro ang lapad, at may lalim na hindi pa matiyak dahil sa panganib sa paggalugad. Ano ang dahilan ng paglubog ng lupa? Underground erosion, natutunaw ang limestone sa ilalim ng lupa dahil sa tubig ulan at natural acid na nagiging sanhi ng pagbagsak ng lupa. Mga tunog sa ilalim, ayon sa mga residente, minsan ay may naririnig silang ugong, kalabog, at misteryosong tunog mula sa ilalim bago pa lumaki ang sinkhole. Paniniwala ng mga lokal. Alamat ng engkanto, may paniniwala na ito raw ay isang lagusan patungo sa mundo ng mga engkanto at dapat huwag lapitan ng walang pahintulot. Misteryosong pagkawala, may ilang pamilya raw ang lumayas matapos makita ang kanilang mga alagang hayop na bigla na lang nawawala malapit sa sinkhole. Lumulubog na lupa, tunog mula sa ilalim, at misteryong bumabalot sa isang barangay. Ano nga ba ang nasa ilalim ng Magsaysay Sinkhole? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.